Tay! Tay! Tay, ako lamang eh, nawala ng barya, pamasahe.
Opo.
Baka meron ka diyang ano. Ba?
Opo.
Ba? Ito ay ano mo, bagong ano mo lamang. Bagong nagawa ka ng sapatos.
Hindi, matagal na po eh. Wala pa po akong kita. Yun na po ito.
Sadya na mapagbigay kayo sa tao. Tatay, salamat ha. Ako yung nawala lang ng pera, eh, pamasahe ko.
Ano po sa akin yun?
Salamat, tatay. So yun mga katropa, binigyan tayo ni tatay dito ng 50 pesos. At yun, nahabulin ko si tatay. <coughs> Kwento habol. Tay! Tay! Shh! Tay, bato? <coughs> Bato ah. Tay, ako natutuwa sa iyong ginawa sa akin. <coughs> Siyempre, hindi natin alam kung kayo ay meron ng na ano, na natahing sapatos.
Opo.
Napakalayo pa ng nilakad ninyo. Kanina ko pa kayo pinagmamasdan. So ngayon, yung 50 pesos na binigay nyo na to sa akin, sa inyo na to. Okay? Sa inyo na yan. Tapos yung bigas ko na dala, ay ibibigay ko na rin sa inyo.
Salamat po.
Hindi lang yan, tatay. Dahil sobrang na-touch ang puso ko, natuwa, dadagdagan ko pa ng 500 pesos. Yan. Okay, so para sa iyo yan, tatay, dahil napakabuti mong tao, hindi ka nagdalawang isip. Wala pa akong sinasabing halaga, nagbigay ka na. Grabe, ang binigay mo talaga ay 50 pesos. So dahil sa kabutihan mo, para sa iyo nga, 500 pesos at itong isang sakong bigas. Pwede ka na makauwi na makapagpahinga. So tatay, maraming salamat. Ingat palagi ha.
Alam nyo ba ang maganda dito mga katropa? Sobrang nakakataba ng puso talaga. Grabe, yung tipong wala ka pang sinasabi kung magkano yung kailangan mo na pera, pero siya nagbigay agad ng 50 pesos. Grabe mga katropa, nakita ko yung laman ng bag niya, 50 pesos lang at mga barya ang laman. Pero kita nyo naman, hindi nagdalawang isip si kuya na ibigay niya sa akin yung 50 pesos na yon. Siya nga pala ay nananahi lamang ng sapatos, ng tsinelas. Napakalayo ng nilalakad niya sa araw-araw. Pero grabe, sobrang nakakataba talaga ng puso kapag ganito. Meron palang ganitong tao no mga katropa. Yung kung sino pa, yung tipong wala, siya pa yung nagbibigay. Grabe kuya, pagpalain ka ng Maykapal at palaging mag-ingat at bigyan ka pa ng lakas. Maraming salamat. Sana naging masaya ka sa simpleng kasiyahan na nabigay ko sa iyo. Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala sa inyo.